Nandito tayo ngayon mga kalikot sa Santa Cruz Elementary School, Bacnotan, La Union. Uh, magsiservice tayo ng tatlong uh, printer na Epson L thirty-two ten. Ang problema nitong printer na to mga kalikot sa kanyang four pin ribbon sa kanyang uh, encoder strip. So papalitan natin siya. So ito naman, nagpi-paper jam siya tapos uh, nagbi-blink yung lahat ng mga indicator lights niya. So ito naman mga kalikot, nire-reset natin siya. Kaso may problema sa kanyang printout. Pero na-reset na natin yan mga kalikot. Natapos na siya nag-cleaning, so nag-try tayo mag-nozzle check kung kompleto na yung kanyang pattern ng kanyang kulay. Ayan mga kalikot, oh, okay na yung pattern ng kanyang kulay. So okay na to mga kalikot. Next ulit tayo sa isang printer mga kalikot. So pare-pares yan na Epson L thirty-two ten. So dito naman sa isang unit natin, ayan oh, may damage yung four pin ribbon niya na papuntang uh, sensor ng kanyang encoder strip doon sa kanyang casing ng printhead natin. So doon yan pupunta yung four pin na ribbon. Nakita rin natin dito, ayan oh, uh, sumayad na yung kanyang encoder disc dito sa bakal na to. Parang nayupi yung bakal niya. So ididiretso natin yung bakal na yan para hindi masagi yung kanyang encoder disc. So papalitan natin siya ng four pin ribbon mga kalikot. Mayroon na rin tayong dalang mga ribbon mga kalikot kasi lagi tayong nakaka-encounter ng uh, ganitong issue. So sumasayad yan yung kanyang casing ng kanyang uh, print head. So nasasagi niya yung ating uh, four pin ribbon. Kaya laging napupunit yan mga kalikot. Ito na yung ipapalit natin mga kalikot. Yan, bago yan. Nakabit na natin yung four pin ribbon mga kalikot, kaya try na natin mag-print. Uh, Nilipat lang natin ng uh, mas mataas na mesa para hindi masakit sa ating likod. Kapag may damage pala yung uh, four pin ribbon na kagaya niyang pinalitan natin mga kalikot, uh, kapag nagpiprint tayo bigla na lang siyang hihinto. Kasi naglo-lose contact siya dahil punit na siya mga kalikot. Natapos na siya nagprint or nag-nozzle check. So okay na siya mga kalikot at saka okay na rin yung kanyang print out. Tapos kompleto na rin yung kanyang uh, pattern ng kanyang kulay. So ito naman mga kalikot, hindi niya nahuhugot yung ating bond paper tapos uh, magpi-paper jam siya, iilaw yung dalawang Uh, red light niya. So bali iuwi na lang natin to mga kalikot kasi kulang na rin yung uh, oras natin.